Bigyan mo ng sapat na respeto at sapat na pagmamahal ang sarili mo. Dapat alamin mo ang pagkakaiba ng ego at saka respeto. Alam mo, pag ang tao na mahal mo o espesyal na tao sa buhay mo ay kung alam mong hindi ka pinangangalagahan at hindi ka inirerespeto, layuan mo. Huwag mong ipilit sa mga taong ito na pangalagahan ka at mahalin ka at magbulag-bulagan ka para lang sa ganon ay suklian nila ng pagmamahal. Alam mo, hindi mo mapipilit ang mga tao na mahalin ka at respetuhin ka. Kung talagang mahal ka ng tao, mahal ka talaga, irerespeto ka. Pasalamatan mo yung mga taong gumagawa sa'yo ng masama o yung mga tao na laging inis sa'yo o dinidiscourage ka sa mga gusto mong gawin. Kasi alam mo kung bakit sa maaga pa lang ipinakita na nila kung sino sila sa'yo. Lalo na kapag ka may mga pangarap ka o gusto kang gawin sa buhay mo, ay lagi nila ikaw dinidiscourage. Alam mo kasi kung bakit. Ayaw kasi nila na may marating ka sa buhay. Ayaw kasi nila na mahigitan mo sila. At lalong-lalo na ayaw na ayaw nila na makita kang successful sa buhay mo kaysa sa kanila. Kaya pasalamatan mo sila pero huwag kang mag-revenge. Itatak mo sa isip at sa kapuso mo yan yung pinapakita nila sa'yo. Layuan mo sila, gawin mo sila motivation sa'yo para magpursige ka pa. At pag yan ay nasa kamay mo na, makikita nila kung sino ka talaga. Huwag kang maniniwala sa kanila, huwag kang madidiscourage sa kanila. Just focus at syempre, never give up is the key to success.